Maayong adlaw, mga ka-apple, na dito rin sa farm dito po sa Sitio Balatikan sa Kapitana. So, and ito yung mga naunang nag-flower ngayon dito sa area. Napakadami pong nilabas na flowers or bloom yung ating Wambugu apple. So ito, na-bend ko na po. So usual, ganito po yung ginagawa ko pang pa induce po sa natural inducer po ng apple. Mamulaklak po siya is you have to bend the branch apples gaya po ginawa natin dito. So other fruits na rin po or other trees, nag-produce na rin po sila ngayon ng mga flowers. So ganyan po kaganda yung pagpa-farm ng apples dito sa atin kasi napakadali na po mamunga or mag-flowers itong Wambugu na variety, which is kaya galing po ito sa Kenya, sa Africa. So yung ibang mga ayun, meron na rin po ako nakikita mga flowering na rin po. So meron na rin po ibang variety. So napakagandang variety for highland and as well as pwede rin po siya sa mga lowland areas. So yun lang. Thank you.